Kumusta kayo mga kasanggot? Okay mga kasanggot, kumusta kayo? So ngayon nga araw, mag-video naman kami kasi matagal kami hindi ka-video. Naghintay pa kami nga mamunga tong tanim namo nga gulay oh. Itong tinatawag na balagay o garbansos mga kasanggot. So ito mga kasanggot ang gulayin natin. Lagyan na natin na itong tinapa para nga may ulam tayo ngayong, ngayong talang, tanghalian mga kasanggot. Okay mga kasanggot, oh, maraming bunga yung mga kasanggot oh.
Didto sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kami nagpuyo didto, si tatay lang ug si nanay. Ang among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamon og nigo, gamon og nigo, pabaylo ag kumay. Among gitanom-tanom, saging ug kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy.
O balagay. Sa iba to tawag para pa na garbansos o balagay man eh. So simple lang kay pila ra gyud tik-atik sa ulam natin ngayon mga kasanggot.
Didto sa layong bukid, may payag kami nga gamay.
Kalagot.
Kami nagpuyo didto, si tatay lang ug si nanay. Ang among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamon og nigo, gamon og Ko pabaylo ag humay.
Handa ng pagluto natin sa ating balag sa ating garbansos o balagay mga kasanggot. Balagay. Ang balagay. So may tinapa tayo mga kasanggot at saka ang ating mga pangsahog, ito lang kwan, luya kag sa itong bawang, bawang. <laughs> So linisin natin mga kasanggot kay baka mayroong ano eh. Kapag mayroong tayong tan tanim mga kasanggot, tinapa lang ang ating ano eh, ang ating bibilihin. Pero wala tayong tinanim, ha, bilhin natin lahat. Oil mga kasanggot. Pagkatapos ilagay natin ang ating pangsahog. Pagkatapos ilagay natin ang ating balagay o garbansos mga kasanggot. Yay. Ang ating tinapa. Lalaging ulo ng tinapaan eh. Asa ding ulo ani day?
Ah?
Tinapa ba ang ulo ani? Asin mga kasanggot ah. Kumbati na.
Suka mga kasanggot oh.
Mga mapuslanong impormasyon, dugang kahibalong mangkon.
Pangbarkada, pangpamilya, ang ilang programa. Mga buluhaton, sulod sa panimalay.
Sa atong kusina, nanay ug tatay makat-on ka.
Kini mga kasanggot, luto na ni. Sila ragod. Sila ra kinabuhig garbansos mga kasanggot.
Manong
Yes!
Manong Gutay, Manong Gutay, tapos ka panbalay.
Yes!
Dali ka mo.
Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalayon ko man salamat ikaw todas ko na ipukuban ka na mo Ginoo, panalangin kining grasya karon sa tubangan, katagil ko sa kabaskog sa pulawas sige mo Ginoo. Ubanay kami kanunay, likay kami sa mga grasya, kung kami mahimo kung ikaw. Pusagampo kami pasalamat pinaagi ni Kristo mo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga kasanggot, kainan na to sa aming ginawa ngayon, itong adobong balagay o garbansos mga kasanggot. So ngayon, pipila lang kami to sa bahay mga kasanggot dahil may klase ngayon. So ang mga kabataan natin nag, nag-aral mga kasanggot. Kainan na to.
Suminilaon pa man sa anlaw gali Awitaya sa ambong kay manggulo kiyo kape. Daw ang aray dali ka umubay ka man dine. Subano dane sa palaw daw kamote.
Madagway gulaw hulaw ko amin no
Okay mga kasanggot, so tao tayo sa ating mga kasamahan, lalo na kay Sir John Daps o kang Boss Joe Vlog o sa taga Kuanosab, sa taga Cotabato. So tawag sa inyo lahat sa Cotabato, ug ingon man sa Cagayan de Oro, sa Balingasag ug sa Gango. Ug sa tawag sab sa aming mga kasanay ka kunay mga supporter namin sa dagat kay Davao, Mabuhay, Katumbalon, ug sa Pinatilan, ug ingon lalo na sa Valencia. Ug sa tanan nga nagasubaybay sa aming mga video, pasensya na mga kasanggot kasi hindi na tayo madalas mag-video, ma, ano na, nang mahina ang ating diskarte ngayon kasi wala tayong lulutuin eh. So maraming salamat sa iyong pagsubaybay og sa kang Kwanday. So tawad pala kay Mama Net ko sir ug sa iyang kasamahan. So maraming salamat. Ug sa tanan nga nagasubaybay, maraming salamat ug hanggang sa muli na pod na pag-video. Ug sa tawad kay Kwanday, nalipat ko kay Kim Kim Niri, kay Kim Niri sa poultry sa Bounty. So maraming salamat sa ilang kwan, nakadalaw sila tong uh, isang araw dito sa amin kasi na ano eh nag naglibing kami sa iyang ninong. So maraming salamat og sa tanan nga mga trabante sa Bounty. Daghang salamat sa inyong tanan. Hanggang sa muli.